Marami pa rin sa atin ang naniniwala sa mga sinaunang kasabihan. At sa bidyong ito, ibabahagi ko sa inyo ang ilang kasabihan na maa, na ito ay hindi dapat natin nailagay sa ating mga tahanan dahil ito ay magdudulot daw ng mga kabiguan at kamalasan sa ating buhay. Uh, halimbawa po ay ang ating takbo ng buhay ay hindi umuusad ng maayos. Maaring tayo ay magkaproblema ng matindi, maaring isang aksidente o mawala ang isang miyembro ng pamilya. Subalit, ang mga ito ay pawang mga kasabihan lamang na maaari nating paniwalaan, maaari din namang hindi. Hindi po layunin ng video na ito na ang bawat manonood ay takutin. Ang mga ito po ay pagbabahagi lamang ng mga kasabihan na minana natin noong unang panahon sa ating mga ninuno. Alam niyo ba na hindi daw tayo dapat na maglagay ng mga bagay na tulad ng mga ito? Number one, sungay ng hayop na naka-frame or hindi. Ito daw po ay hindi na nararapat na ilagay sa loob ng ating tahanan o gawin natin itong koleksyon o pang-display sapagkat ito daw po ay isa sa mga senyales o paniniwala na ang taong mayroon nito sa loob ng tahanan ay magkakaroon ng matinding problema. Ikalawa, ganun din ang mga bungo o iskal ng mga hayop, lalo na po yung mga hayop na mababangis. Ang isa pa ay ang espada. Yun po bang Armas noong unang panahon ng mga dayuhang Hapon na sumakop sa atin, subalit sila ay nabigo. Ito po ay isang armas na kalimitan. May mga tao na nagdi-display nito na magkakross pa ang tayo sa ating mga salas. Hindi ko po alam kung ang purpose nito ay kanilang armas, kung kaya't sila ay nagtatago o nagdi-display ng mga ganitong bagay na matatalim. Isa pa po ay ang tuyong bulaklak o plastic. Hindi po ito mainam na tayo ay may mga pan-display na tulad ng aking nabanggit. Katulad po ng sa ibang bansa, pinatutuyo ang mga bulaklak at inilalagay nila sa mga florera at ginagawang pan-display. Ito po ay hindi mainam. Ganon din po ang mga frames ng mga fierce animals o yung mababangis. Ito po ay hindi rin maganda sapagkat magdudulot ng kamalasan sa ating buhay. Maari pong mahihirapan tayo na makapag-angat sa buhay at maaari din na mayroong magkaroon ng matinding karamdaman sa miyembro ng ating pamilya. Ang isa pa po ay ang mga bato. Ang mga bato po pala ay hindi rin nararapat na ating gawing pangdekorasyon sa loob ng ating bahay. Kagaya po ng mga nakadisplay na malalaking bato na ginagawang pang-display, yung kakaiba po. Ganon din yung mga ating balkon na may mga uh, bato-bato na makikinis, magaganda sa ating pong mga um, tawag dito, yung pong ating mga taniman ng halaman, sa ating pong mga pots. Yan po pala ay hindi rin mainam na tayo ay magkaroon nito sa loob ng ating mga tahanan. Magdudulot daw po ito ng matitigas na desisyon o pagkagalit sa ating miyembro ng pamilya na mahirap magkaunawaan at tumutuloy sa hindi magandang uh, usapan o magandang relasyon ng magkakapamilya. Kaya po, kung kayo po ay mayroon yan, alisin niyo na po sa inyong tahanan. Bagaman ang mga ito ay mga isang pamahiin lamang, nasa Diyos pa rin po ang ating pagpapala. Kaya tayo po ay manalig sa ating Panginoon at tayo po ay hindi niya kalilimutan at laging tayo ay pagkakalooban. Ano man pong problema ay masusolusyonan. Maraming maraming salamat po sa muli niyong pagdalaw dito sa aking YouTube channel. Nawa po ay makatulong sa inyo ang video ko na ito at pagpalain tayo ng Panginoon.